Direk Lauren, nagdesisyon na alisin na sa Kapamilya Network nang sa gayon mawala na ang gumugulo kay Kimmy. Matatandaan na nagsimula ito noong nag-guest si Jericho Rosales sa It's Showtime, na kung saan din ang main host na katabi noon na Echo ay si Chinita Princess. Dahil nga off-cam, super close sila, binigyan ng malisya ang naging tawanan at kulitan ng dalawa sa naging live. Naging dahilan din para magselos ang girlfriend na si Janine. Kung iisipin natin, napakababaw lang ito para bigyan ng ibang kahulugan. Ikinakalat kasi na lahat ng mga lalaki sa buhay nito ay inaangkin ni Kim Chiu. Siyempre, sa kumakalat na mga walang kabuluhang issue, si Direk ang unang nagagalit. Ayaw kasi nito na sinasangkot ang alaga sa mga ganitong issue na walang katotohanan. Kahit sino, ah, maaalarma at magagalit sa ganda ng career mo. Tapos nagliliparan ang mga mapanira. Ayon nga sa mga komento, kahit anong gawin, hinding-hindi mapapabagsak si Idol. Ano man ang issue na ikakalat, kailanman ay hindi magbabago ang tingin. Ayon pa sa isang komento, grabe Janine, nakakahiya. Buong kapamilya artist, nakikita kung gaano katindi ang iyong ugali. Nakakadismaya. Kung ikukumpara sa'yo si Kim Chiu, napakalayo. Ugali pa lang, mas lapitin si Kim Chiu ang mga tao at maraming kaklose, maraming kaibigan. Minsan ba nabigyan siya ng mga issue about sa mga ganyang kalalakihan? Anong sa inyo rito sa new update na naman? Mainit-init pa.